Alam mo kasi
Ha?
Bakit po?
ano, di ako familiar po dito sa lugar na to.
Ang ganda ng katawan ni John Fritz, oh. Hunk na hunk. Ayan.
Player po yan.
Ilang taon ka na, ha?
Player din po yan ng ano.
Player ka? Ng basketball?
Oh.
Wow. Varsity?
Hindi naman po, ano lang, barangay.
Pero magaling.
Oh.
Ako po, varsity.
Ayan. Ikaw din. Saan kayo naglalaro minsan?
Sa ano po, sa...
Naput nalaro kayo sa Ludlod?
Hindi po.
Oo.
Dati po,
Tambo po kami.
Tambo.
minsan po naglalaro po kami ng kasama ko.
Ah.
Nadayo po kami.
Hmm. Mga The Boys. The Boys Over Flower. Mga kabarkads.
Nasa kabila, marami ng tao doon.
Maraming tao.
<laughs> Yan, klase ko yun.
Super dami. Yung sa pangatlo.
Klase ko yun.
Saan?
Dati sa Alvin.
John Fritz, lagay mo nung ano, lagay mo muna mga F B mo dito para chat din kita. Kayong dalawa ni ano. Ano nga pangalan mo ba?
Yung F B ko po, nandyan na po ata.
Kayong dalawa ni Kenneth. Kenneth Balendres. Hi, be! <laughs> Ang cute naman ng smile. <laughs> Ni Inday. Ayan. Accept mo ako, Kenneth, ha?
Opo, mamaya po. Ano nga po pangalan ng F B niyo?
Ano? Ah, Locring ne. Basta pag may ano, Locring ne. Ayan, hiningi natin ng F B, guys, kasi may plano tayo, guys, na content sa ating vlog, mga kaboy. Ayan.
Pwede ka ako kami dalawa.
Oo, syempre.
Tara, Fritz. Wala naman tayong ginagawa sa bahay.
Pwede kayong dalawa.
Ayun, ayun.
Nag-aaral kayo, no?
Hmm.
Mm-mm.
Ayun po. Okay na po.
Ayan. So, ito yung kay... Mm, ako lang dapat, guys, ang makakaalam, <laughs> guys, mga kaboy.
So,
Baka i-add nyo pa. But ano ga... Ayan, ito.
yan po.
Okay. Kung naka-private ka, ano, G F.
Opo.
No?
Opo.
Hmm, pag naka-private, ayaw mag-screenshot.
<laughs>
Hmm, accept mo ako, ha?
Opo.
At ikaw din, Ken, ha?
Po. Yan.
Ayan. Ang gusto ko sa mga batang ito, guys, kasi napakabait, mga kaboy. Ayan. Napakabait, mga kaboy, at ano, um, mahilig din sa bakla.
Ay.
<laughs> Hindi, joke lang. Ayan. So, ilang taon, Ken? Ah, G F?
Ah, ano po, sixteen.
sixteen. Ayan, nag-aaral.
Sa ano po, Ludlod.
Um, ilang taon? Ah, sixteen, no? Tapos, um, anong grade or year?
Grade eight po.
Grade eight. Ayan. So, Ludlod?
Opo.
Tigil po yan.
Ludlod Elementary?
Ano?
Ah, high school?
Ano po, high school po?
Ah, so, malapit lang tayo doon sa Ludlod.
Opo.
So, pwede tayong magkita doon.
<laughs>
Ayan.
Doon nga po kami natambay.
Doon.
Sa may pinto.
Ah, ayan. Magkikita tayo doon mamaya. Mamayang gabi. <laughs> Ayan. Tapos, um, may jowa.
Wala po.
Ayan, very good. Walang jowa, guys. Ikaw, Neth? Dito ka, Neth. Tabi ka. Ayan. Ikaw, Neth, may jowa?
Wala po.
Wala. Very good. Magkano?
<laughs> Ikaw, J F, magkano? <laughs> Char-char lang.
Opo.
Para pag, pag-content sa vlog.
five hundred.
Sige. Char-char lang.
<laughs> Sandaan. Sa libo.
Hindi ko, hindi ko alam po.
<laughs> Di niya alam guys, sumura lang si, ano, si G F mga kaboy. Ayan, so napakagandang katawan guys, oh, ni G F. Ayan, oh. Sobrang yummy guys ng kanyang katawan mga kaboy.
Opo.
Ayan, ito yung gusto kong katawan. At pakita mo yung katawan mo, Neth. Sige na, nakita ko na kanina yan.
Nakita na.
Bilis na.
Sige na po. Nahiya po ako.
Huwag kang mahiya. Ayan, nahiya pa si Kenneth guys. So yan guys, si Kenneth at si G F mga kaboy. Ang aking new friend dito sa, ano Pangaw?
Pangaw po.
Sa Pangaw. Ayan, so, um, kanina guys, nakaka-, nakaka-touch lang mga kaboy kasi nung unang punta ko dito mga kaboy, first time ko pumunta dito mga kaboy kanina, at um, nagtanong po ako kung pwedeng maligo at um, saan yung pinakamagandang paliguan.
Pangaw Ilog.
So silang dalawa guys ang talagang uh, may mabuting uh, hangarin na pag-a-approach sa akin guys na talagang walang motibo at um, nasagot po sila ng tama guys at uh, sinamahan pa talaga nila ako guys na kung saan yung uh, paliguan na maganda mga kaboy. Actually guys, itong paliguan na to mga kaboy ay ilang ilan nga to? Apat?
Apat po.
Kasi, ah, kasama yung isa doon pa, yung paglala, sa, sa labahan doon.
Hindi po.
Sama yun.
Hindi kasama?
Hindi, hindi po.
Hindi.
Bukod po po yun. Ano, ano po yun? Um, tag dito.
Alam ko kasama yun.
Hindi. May swimming pool kasi po doon. Tapos, diyan po, meron po one dito.
Pe, bukod sa swimming pool,
At ano pangalan ba?
May one pa po doon.
ah, may one pa.
Eh, yung ano po kanina, dulo na po yun.
Ah, okay. So, one, two, three, four.
Ano pangalan ba?
Boy Locring T V. Oh. Oh.
Shout out po pa.
May cellphone ka, be. Follow mo ako, ha?
Shout out sa mga kabataan dyan, ha?
Sa YouTube.
Wala.
<laughs> Ayan, mga kaboy. So, may jowa, ah, may, pero may experience ka na, na may, boy, may girlfriend ka na dati.
Ano pangalan?
Opo.
Ilang taon kayo?
One year and three months po.
G F. Anong dahilan ng paghiwalay ninyo?
Boy ano?
Naku po. Five, ano na po. <laughs>
Ah, okay. Yung parang personal matter na lang.
Privacy, opo.
Boy Lo.
Um, ikaw yung nagtaksil o siya?
Parehas po. <laughs>
Parehas. Cheater pala kayong dalawa eh. Ayan. So, ikaw, Net? Ikaw, Net?
Hindi po, wala po.
Eh, meron yan.
Ah.
Kuya, ano pong pangalan ng page mo?
May alam po.
Abo?
Sa YouTube eh. Ito ba?
Boy...
Locring T V.
Boy Lok, ano?
Locring.
Boy Lok.
L O C R I N G T V. Mag-comment ka ha. Para makita natin kung talaga nanonood ka. Ano?
Ito na ako ah.
Ha?
Wala naman ako kasama dun eh. Ta. Punta tayo.
Maligo na kayo doon.
Ta, doon tayo sa kabila. Ay, yung nga pala meron na tayo.
Doon na kami ligo at nag-interview pa ako. Doon oh.
Ito na ako eh.
Mamaya.
Yo, may tindahan no?
Wala namang GCash dyan eh. Hi, Bibe!
Doon, may tindahan doon.
Hi! <laughs> Si Kuya.
Ay, may tindahan doon. Ay, may tindahan doon.
Ayan. Wala nga GCash. Tanungin mo kung may GCash. At bayad GCash natin.
Magkano po pag nag-ano po kayo na, magkano po sahod niyo dyan?
Um, sa isang buwan, nasahod ako ng twenty plus.
Oh, laki po.
Yan, or fifteen plus. Depende sa sa views, sa video, ayan.
Ah, views po.
So malay nyo, itong video na to. Ayan, kaya galingan nyo. Galing, galingan yung pag, ano, pagsagot. Ayan. Ang gwapo talaga ni G F guys, ni Kenneth guys. Talagang ang sarap-sarap. Ayan. Masarap ka ba, Net? Ah, Jeff?
Di po.
Ha? Di? Feel ko masarap.
<laughs>
Share lang.
Sarap magmahal.
Feel ko masarap, Net. Ano sabi ng jowa mo, ng girlfriend mo dati? Masarap, masarap daw?
Wala. Di po.
Ha? Hindi, hindi daw. Ba't hindi? Ikaw, Net?
Wala po.
Hmm, kunwari. Si Kenneth, ano din siya? Ano siya? Ma, uh, maliit na, ano, um, black beauty siya. Pa, ma-appeal yung mukha niya na yung, yung skin niya ay, ano, maganda. Ayan. Takbuhin ng, ano, bakla. <laughs> Ayan. Ayoko.
Salamat.
Ayan mga kaboy. Doon kayo sa baba.
Ayaw niyo pa maligo?
Hmm? Ayan. Tayo kaya, tayo ka nga, G F. Ilang, ano, ano nga?
Tangkad po yan. <laughs> Hanggang leg lang po ako na.
Parang ano, yung height mo sobrang taas. Nasa six ba?
Wala pa po.
five eleven.
Mga five eight?
ten po.
five ten? Hmm.
eleven?
five ten.
Di, ten lang po.
Ah, ano? Six.
Ang tangkad niya guys, oh, tingnan mo. Mga kaboy. Sobrang tangkad niya.
Hanggang leg lang din po ako na.
Ayan.
<laughs>
Ang tangkad.
Tama po.
Oh.
Hanggang leg.
Hindi ah, mas mataas konti.
Sa leg lang po ano.